Okay, so magandang araw mga idol. Ngayon nakapag-vlog tayo kasi mag-share din tayo para doon sa iba. Sa iba na lang na medyo konti pa lang yung alam sa mga laruan natin. Okay, doon sa marurunong na, pwede naman kayong hindi manood. Doon lang to sa mga bago. Okay, so meron tayong mga customers nagpunta rito from Laguna. So bali tatlong units to. Itong isa 2 weeks na dito eh. Ngayon ko lang ito mapapakialaman. Ngayon lang natin mabibigyan ng oras kasi marami lang tayong importanteng mga inayos. So nilakad, tinapos, nagkasabay-sabay. So ang concern niya dito, mula nung ma-convert, hindi niya maitama. Kung ano-ano na yung ginawa niya, malaki na daw yung nagastos niya doon sa pinagpagawa niya hanggang sa nagpalit na siya ng tubo, ng panumpit niya, hindi pa rin siya tumama. So, nagtiwala siya na ginawa niya ng paraan na mapadala, sana naman ay maayos natin. So, titingnan pa natin kung anong sakit meron to. Marami na siyang pinagkakalikot dito, mga pinalitan, wala pa rin. Nagpabalik-balik siya sa maker, sa gumawa. Yun nga, nadagdagan yung mga gastos, wala pa rin. Okay, kaya minsan pag nagko-convert tayo, akala lang natin mukhang madali. Pero depende sa units. Depende sa kondisyon ng mga units na nakukuha natin. Madali lang kung tutuusin nyo i-convert, gagawa ka lang. Pero yung sa tuning na nagkakatalo dito. Okay, so mamaya na natin to at update na lang sa mga susunod na araw. Ito muna ang concern natin. Kasi nga, ito nagbiyahe from Laguna, Pila. Sabi ko, iba-vlog ko na rin para hindi nyo naman isipin na nanloloko tayo. Kasi yung iba, magpapagawa, singaw. Singaw lang. Kung tutusin, singaw, palit o-ring, mga pin natin, mga valve, yan, ganyan. Pero sabi ko sa atin, pag nagpapalit, lahat na, lalo na hindi natin alam yung history. Tulad dito, dadalhin sa atin. Converted siya, binili na second hand. Kayo, paalala lang, pagka bibili kayo ng mga second hand na units, check mo mabuti, check natin mabuti, na huwag tayo masyado naengganyo sa mga presyo. Kasi hindi natin alam kung ano na yung mga pinagdaanan ng units. Tulad nito, nung dinala, singaw lang daw dito, tinuturo nila. Siyempre, hindi naman pwedeng yan lang yung gagamutin natin. Sabi ko, lahat na yan, overall na yan. Pagka kami nag-check. Kasi hindi namin alam. Mamaya may mga palsipikado na diyan na kami yung mga madidisgrasya.
Meron kasi tayong mga history. Ako, natalsikan na ako ng offset. Kasi galing ng ibang tao na, matagal na sa akin. So, hindi ko na-check. Mababaw na pala yung thread, yung sa previous video natin. Kaya nagkakambal yung unit, ginawa natin ng bago. So, ganun din ang naging aral sa mga units na ginagawa nito. Obligado baklasin natin talaga lahat. Kasi, para iwas disgrasya. Ito, dito lang daw yung singaw. Sabi ko, check namin lahat. Di pwedeng on the spot. Pagdating nyo, makukuha nyo. Kaya nga tayo may schedule. So, sinabi ko, iba-vlog ko para hindi sila mag-isip na sabi ko, papalitan ng regulator to. Bakit? Baka naman isipin, nagpapapresyo lang tayo. Hindi. Una, nung binaklas to, pinabaklas ko sa kasama natin, eh, napansin na agad namin, may laman na o-ring sa loob. Hindi sa piston, mismo dito sa regulator niya. Eh, dito. Ito, may mga o-ring. Ginawang spacer para lang siya ay umupo ng pwesto dito sa kulata niya. Para naka-align. Na hindi naman advisable na ganyan kalaki yung kawang. Yan, ganyan siya. So kung mapapansin nyo, ang laki ng kawang. May o-ring sa loob. Bunutin natin yung o-ring kasi hindi pa namin pinapakialaman. Pangalawa, napansin namin, ubos na talaga yung thread. Makikita nyo naman na yun, oh. Hindi lang masyadong pansin dyan, pero kukunti na yung hawak ng thread niyan. Kita nyo yung daming gasgas na yan. Puwersado yan. Nagkasinghal-singhal na yata yung lagay dyan. So, sabi ko, hindi namin pagsasapalaran ang mga buhay namin dito. At hindi ko rin naman kakargahan yan, itsurang yan ng inyong regulator. Kaya sabi ko, papalitan natin yan at baka may iba pang mapahamak. Ayan, tignan natin na isa. Wala naman dapat ganyan o-ring yan, di ba? Doon sa mga nakapagbaklas na. Ito pang isa. So makuha lang siguro yung alignment kahit magkasingaw-singaw at yung dalawa. Ayan, dalawang o-ring nakalagay sa loob. Tapos yan nga, hindi na maganda yung kapit ng thread natin dito. So, nagagamit naman namin, sabi ganon. Oo nga, nagagamit ninyo, pero hindi pa lang tayo nasasapulan siguro, hindi pa nakakatsyempo. Kaya yun, kailangan i-check natin lahat. Baka pagkarga namin yan, kami ang magkarga, saka tumalsik. So hindi, kaya sabi ko, isasama ko sa vlog to para hindi naman isipin ng customer natin na gusto lang namin lahat bago o ano, o bibili ng pyesa. Hindi. For safety lang.
Yung mga o-ring, hindi rin yung original na o-ring, na hindi yung mga tatagal na o-ring, yung mga itim. Dapat yan yung tinatawag na polyurethane na o-ring. Yung pang-regulator talaga para hindi kayo pabalik-balik. Kasi yung mga ganito, hindi masyado nagtatatagal to. Konting laro lang, sira na agad. Okay, so yun yung isa. Kaya sabi natin, sasama natin sa vlog para reminder na rin sa iba, pag bibili kayo ng second hand, kahit pa yan ay naputok, nakakargahan, baka balang araw, mapag-abutan kayo. So ito, kahit pa sinabi nyo doon lang yung singaw, lahat yan i-check namin. OFFSET, okay ba yung kapit ng OFFSET? Yung discharge valve, okay pa ba yung discharge valve? Pati lahat ng o-ring niyan, para ang layo-layo ng pinanggalingan nyo, halimbawa Laguna, tapos yun lang yung i-check natin. Magamot mo man yung singaw nito, dadaan naman sa iba, pasisingawin naman niya yung iba dahil baka naman mahina na rin yung o-ring, di lang sumisingaw doon kasi may dinadaanan pa siya. Kaya pag nagpalit tayo, lahatan na. Baka mamaya pag uwi nyo, singaw din yan. O babalik na naman kayo, doble-doble ang gastos, mas mahal. Okay? So yun, i-update natin namin kayo dito. Hahanapin natin na regulator na mag-fit sa kanya. Yung pupwesto siya sa dati niyang pwesto. Hindi dahil ginamitan natin ng mga o-ring na ganito sa loob. Para lang siya ay umupo ng, alam mo yung iba, yung kinukuha yung pwesto, yung posisyon na ganyan. Yung naka Y-type na position. So ganun siguro nangyari para kita yung gauge. Kasi yun nga, yung iba, pagka kumukuha ng unit, sabi natin, samahan muna ng regulator para na i-align na namin ng ayos. So ito yung una natin gagawin. Pagawan natin na gamutin natin, overhaul na yan. Second, ito, sa kanila rin to, taga Pila. I-convert naman to. NIMROD din, ewan ko, nabili ata ng second hand din to. So ang issue naman dito, yung silencer na gumagalaw. So hindi mo naman maitatama yan kapag sabi nila na itatama nung tiksay kasi tinatanggal naman nila to eh. Pero pag ibon na, kitang-kita naman yung sabit. So in-explain ko sa kanila para alam nila. Pagka nagka-presyo, ba't sasabihin ganun mahal, eh singaw lang naman, eh lahatan nga tayo kung magpalit eh. Baka mamaya kami yung sisihin nyo. Puro singaw na naman yan, nagamot natin yung isa, dadaan naman sa iba, mga ilang araw lang, babalik na naman kayo. Okay, so, ayun, ihuli natin itong isa, taga Santa Rosa yata ito. Okay. So, yun, kapag ka ang issue nga nito ay Hindi maitama. Simula noong ma-convert, pinabalik-balik niya sa nag-convert, ganun pa rin, hindi pa rin maitama. So, tingnan natin kung kaya natin ayusin. So, gagawa ng offset yung i-convert. Ito naman, gagamutin yung singaw. And gawa tayo ng video. Diretso natin. Hey, tuloy natin mga idol, itong unit na may o-ring sa regulator. Kaya sabi natin, kailangan i-check natin para sigurado tayo na hindi tayo madidisgrasya. I-check natin yung mga discharge valve, yung mga thread kalimitan para siguradong hindi siya bibitaw. Okay, so nabaklas natin. So, ang gusto na sana mangyari siguro ng customer on the spot nga, pagkapunta nila dito, makukuha din nila kasi alam nila, itinuro nila na nandito yung singaw. So malamang kaya sumisingaw dahil doon sa sinalpak na o-ring. Hindi natin talaga alam ang purpose, pero para sa akin, kaya nilagyan ng ganun ay para sa spacer, para mag-align. Kaya lang magsisisingaw yan kasi wala na sa pwesto yung o-ring ng ating piston. Ayan, so nakita natin. Kung sasabihin na ito lang yung singaw at hindi natin i-check lahat at pansinin natin itong ating pinaka-pin. Ayan, madumi. So, singaw din yan. Yan, may nakakalang na dumi na. Sa hindi pwedeng isa lang yung gagalawin natin. Ayan, ayan, ayan. Ayan yung ano niya. May dumi na siya at kailangan na rin siyang palitan o i-reface. Ayan, ang dumi. So, pagdating sa inyo, singaw din yan. Pag nagkataon, kakargahan namin, posibleng hindi sumigaw. Pagkaputok nyo, sisingaw din. Kailangan linisin na rin. Yung itsura ng kanyang valve seat niya, oh. Ayan, oh, yung butas niya, tagi-tagilid. Kita niya? So, titingnan natin yung magiging epekto niyan or kung may gagawin pa tayo dito, may modification tayo na gagawin. Kailangan natin i-check yung unit na bibilhin, especially second hand. Okay, so yung thread na check na natin, okay na. So yung mga o-ring kailangan na natin palitan at baka naman tulad yan, mga luma na yan. Kung ito lang yung tinuturo na singaw, balang araw bibigay na rin yung ibang o-ring dito. Kasi nga hindi pa lang siya bibigay dahil may dinadaanan pa. Pero pag nagsara na yung sinasabing singaw, papuputukin naman niya o sisirain niya yung ibang lumang o-ring. Kaya obligado palit lahat. Hindi pwedeng isa lang yung gagalawin natin. And since wala pa tayong history, hindi pa natin nagagalaw to. First time lang natin, kailangan namin talagang masiguro na safe. Lalo na kayo, kung kayo ay magbibili ng second hand talaga. Check nyong mabuti dahil maraming tao. Halimbawa, may ibang taong pinagdaanan, baklas ng baklas, hanggang sa nauubos na yung mga thread, hindi maayos yung pagkakabit.
ay di baka kayo ang mapag-abutan. Okay, so ayusin natin to, lilinisin at itetest natin. Okay, so yan mga idol, nalinis na natin, napalitan na natin yung dapat palitan, yung regulator, nahanapan na natin ng fit na regulator. So kailangan may mga stocks tayo. Kaya yung mga magpapagawa ng offset, halimbawa, mas maganda samahan nyo yung regulator para hindi katulad nung luma nito, may mga spacer pa para lang pumosisyon siya ng ayos. Okay, so yan, may mga iba-iba tayong regulator sample dito para mahanap natin yung tamang position. So yan ay fit na fit sa kanya yung ikot. Next, yung valve natin, yung valve seat natin, ayos na natin yung mga tagilid para hindi siya sisingaw. Kasi pag umikot yan, since hindi nga perfect yung circle niya, ay pag gumalaw to, umikot, mawawala na sa pwesto, sisingaw. Okay, so may mga babaguhin tayo sa setup kasi tingin ko mahina talaga yung velocity nito. PCP nga siya, hindi lang siguro aram na may-ari. Kapag nakuha natin yung max potential nito, mas mae-enjoy niya. Kasi doon sa setup, nakita natin yung valve spring niya, dala-dalawa yung spring eh. Kailangan hanapan natin ng tamang spring na magbabalance sa kanya. Okay, so tuloy natin, then tetest natin. So, ito na yung JBC na kasama nung unit nila. Ayan. Ito yung isang unit, yung pinultan natin na regulator at may ginawa tayong ibang modification. Ayan. So, yan. Kargado na yan. Walang tangke. Niligtas natin kaya may karga. Binaba ko lang sa 1516 yung output nito. Short barrel to. Yan. So, ikakabit na lang natin yung tank niya. At yung sabat niya. Pwede na natin ikabit.
Mga idol, itetest na natin yung unit na ito. Itong NIMROD na pinakonvert sa atin na may singaw sa regulator kasi nga may patong-patong na o-ring. Medyo marami-rami tayong pinagpapalitan. Hindi kasi pwedeng yun lang yung papalitan natin, yung sinabi nilang issue. Kasi nakita nyo naman sa video na yung firing pin nila ay madumi na rin at medyo baliko to. Bukod sa baliko, luwag pa siya doon sa butas ng ating discharge valve. So may backfire yan. Baka hindi lang na nararamdaman kasi doon sa laman niya ay masasabi ko na mahina itong unit na ito. Kahit hindi ko na-test kasi yung valve spring niya dalawa.
Okay, so yung hammer, hindi ganyang kalakas pumalo. Okay, so malamang sisingaw at sisingaw din to pag nagtagal or sumisingaw na, hindi lang nila napapansin kasi doon nga sumisingaw sa regulator. Pag nilaksan mo pa yung hangin, since hindi nga sentro yung butas, yung valve seat niya ay mapalakas ng konti yan, singaw yan. At tinanong ko sila, nakaka 50 shot sila sa ganitong kaliit na tangke. So malamang sing lakas o mas malakas pa yung ibang CO2 unit dito. So nagkaroon tayo ng adjustment. Hindi ko na silang tinanong since dinala nila dito para maayos at para ma-enjoy nila yung power ng PCP. Hindi lang natin masagad ito kasi meron pa tong isang issue. After natin matest, papakita ko sa inyo. Hindi ko na lang ginalaw at mamaya na natin pag-usapan. Naka-play na yan. Okay, so meron tayong aim point doon. Hindi ko muna si-zero kasi ang hirap talaga ng mga crosshair nito. At astro natin kunin. Astro tayo. Ah, Astro Meteor pala. Okay, tira tayo ng ito, lima lang yung nihanda ko. Kasi na-test na natin to, nilinis ko na rin yung barrel kasi nakita natin na medyo kulang sa linis. And yung may-ari, tinatanong ko nga kung ilang output, hindi rin nila kabisado. So hindi nila na-explain. So malamang hindi pa sila masyadong familiar sa PCP pagdating sa power. So satisfied naman sila, kaya nga lang hindi natin pwedeng hindi gagalawin. Yan nga yung mga pinagpapalitan natin, pati mga gauge sira. Hindi na-explain sa kanila nung lasa ko DIY ito eh. Okay, first. So may aim point lang tayo doon, di pa to naka-zero. Tingnan mo kung makukuha ha. Kuha kaya yan? Sure ka? Okay. First. Check mo rin. Ito. Second. So magkahiwalay.
Gagalaw sila.
Third.
Gagalaw.
Pang-apat.
Panglima. Pang-anim. Anim na yan ah. Gawin natin 10 tira. Pang-pito. Walo. Sumishoot naman yung iba na. Siyam. Okay, last. Ah. Nagwa one hole naman. 10. Sumishoot. Okay, so yan. So sa nakita ko mga idol, paluwag ako nito. Stop mo na pala muna yan. Sa mga nakita ko, mga sir, kasi nakailang test na rin ako dito eh. Kaya lang meron pang isang problema. So pagbalik na lang nina sir. Okay naman siya tumama, okay naman yung power. So tinimpla ko siya sa mga 820, 830 na FPS lang para magkaroon siya ng konting lakas. Kasi nga kumpara dati, wala. Ano to? Tinesting ko yung stock niya na hammer spring. Mahina talaga ang buga. Naka-stop na yan. Para tanggal ako nito. So, makikita nyo, okay naman yung barrel kasi may sumishoot doon, may nagwa one hole doon. Ang problema lang, itong offset natin. So, kung makikita nyo, yung barrel niya, lapat sa tangke. So, every time na pumuputok tayo, bumavibrate yan, bumabangga dito. So, nagko-cause ng ano doon, na nakaka-apekto sa accuracy natin.
So ngayon, yun ang hindi ko naman siya pag anong mapaltan agad kasi baka naman mamaya okay lang sa kanila, depende sa layo ng binabaril nila. Eh di yun lang ang masasuggest ko sa kanila kung sakali. So makikita dito yan, may pagkatagilid yan eh. Dito sa pagitan ng barrel and offset. Kaya doon sa bandang dulo, yan may kawang siya dito. Pagdating sa dulo, lapat siya. So pagka pumuputok yan, yan, pumapalo. Kaya yung pellet, yung lipad ng pellet natin, naapektuhan. Okay. So yun yung naging groupings niya ngayon kasi nga yun na lang yung issue natin. Pero kung halimbawa, hindi ko lang masisigurado talaga. At kaya tatanungin natin yung customer kung willing sila, kung papalitan nila or patetest natin sa kanila kung okay na naman sa kanila, kung hindi naman kalayuan, mga 25 lang, mga 40 meters lang yung binabaril nila, eh pwede na siguro sa kanila to. Kasi nag-enjoy nga sila dun sa, hindi man sa nag-enjoy, okay na nga sa kanila yung nakuha nila na ganito to eh. Na kahit sa tingin ko, questionable yung power eh. So yun na lang. Kaya lang siya nagkaka-apekto sa groupings natin ay gawa nga nung, yan, lapat yung tangke sa barrel. Okay? So ayun. So nakailang test na ako dito. Nagawa na siya tapos may lalayo ng konti. Kahit nalinis na natin yung barrel niya, okay naman yung barrel. Okay na ta. So itetest naman natin yung JBC unit nila. Yan, ang isusunod naman natin itong JBC nila na folding. So ito ay ginagamit paliksay, yung may alog na silencer. O itetest lang natin kung okay pa. So pinakonvert din nila sa PCP. Pero parang mas gamit to sa tiksay eh. So tingnan natin kung okay pa yung barrel niya, yung tama niya. So kulang 16 inches. Wala pa yata sa 16 yung barrel niya. Medyo ano lang sa scope. Mahirap kasa. Okay, first team point ulit tayo. Taas, mataas ba, mababa o shoot? Nag-shoot ba? Ay, doon Malapit lang doon, no?
Hindi shoot. Malapit lang.
Doon ko pala kinuha. Pero kuha yan. So doon siya nakatutok sa ano? Sa crosshair. Pala na ay ano. Second. Third.
Pang-apat. Panglima.
May lumabas ba?
Ha?
May lumabas na bala? Wala ba?
Anim. Okay, so anim na putok, okay naman. Kahit nagagamitan siya ng tiksay. So ito yung anim na putok tayo. Okay na ta? <clears throat> Kasi ito naman ay na-test na rin, kaya naka-zero na rin siya. Okay, so pwede na itong kunin ni na sir, yung kasama nung kanyang tawag doon, NIMROD. Ayan, ayan ang unit ni sir. Okay. Sige na. Hanggang dito na lang tong video natin. At maraming salamat.